Nito lang ay binigyang pagkilala ang ilan sa mga kilalang personalidad sa salon industry sa bansa. Alamin natin ang naging highlights ng event at ang mga nagniningning na pangalan dyan. Let's all watch this.
Ang isa sa pinakaunang napapansin sa appearance ng isang tao ay ang buhok. Kulot man yan, straight o anuman ang gupit, we do love to spend time and money para mapaganda ang ating hair. Pero kung ikaw ay hindi knowledgeable pagdating sa pag-aayos ng iyong buhok, ang agad nating takbuhan ay ang barbershop o hair salon. Talaga nga namang malaki ang naitutulong ng mga salon upang ma-restore, ma-maintain at mas mapaganda pa ang ating mga buhok. Dahil dyan ay isang Thanksgiving party ang inorganisa ng isang leading provider ng professional salon products sa Pilipinas para sa mga nasa salon industry at hairdressing community sa bansa.
That's why we have this event to show our thanksgiving and establish a good partnership, a stronghold with all the salons owners nationwide.
Hindi lamang ito isang simpleng pagtitipon dahil sa gabing iyon ay binigyan rin ng pagkilala ang mga natatanging salon na nagpakita ng kahusayan at inobasyon pagdating sa hairdressing industry. Sa naganap na selebrasyon ay pinakilala rin dito ang bagong hair products na tiyak na malaking maitutulong sa pagpapaunlad ng mga serbisyo ng hair salon sa bansa.
Thank you to all salon owners, stylists, and everything who are patronizing our product. I hope we will really see you again next year.
Sabi nga nila, your hair is your crowning glory. Ang pagkakaroon ng maganda at healthy na buhok can help you boost your confidence and it can make you feel good about yourself. Kaya nararapat lamang na bigyang pugay ang mga barbero, hairdressers, hairstylists at lahat ng nasa salon industry.